Tuloy.
Hindi dahan-dahan. Kasi syempre, papababain niyo yung presidente, so sino papalit?
Oo nga naman, no? Tama si John Magno. Sino ipapalit nyo? Yung pinaglihi sa Ensimada? Ha? Yung ba? Yung taong pinaglihi sa Ensimada, <laughs> wala sa katinuan.
Yung papalit, kahit na impeachment niya, ayaw niyong ipa-face?
Correct!
Gawa-gawa ba ang impeachment?
No, that is true. Because there is a evidence. Example of Kokoy Villamin and Mary Grace Piattos. Mga hindi naman tao, kumukubra ng pera.
Di ba may proof naman sa mga tantrum niya?
Di lang <laughs> Pag nagtantrum sa'yo, no?
O galit na naman kayo sa akin.
<laughs>
Hindi yan personal attack. Truth yan. Facts yan. Kasi kung sasabihin niyo sa akin sa actual na pangyayari, si Leni hindi mananalo bilang presidente.
Correct.
Pero nung naging vice president siya, may mga programa siya na buhay na buhay pa hanggang ngayon. Di ba?
Correct.
Mayor man siya ng Naga, pero national pa rin ang scope ng suporta sa kanya. Can your pro tempore president, yung gusto niyong ipalit, say the same?
<laughs>
Of course not. And again, that's not personal. It's just the truth.
Oh, masakit yun.